Lantaran naman kung sino yung karapat-dapat, katulad po ngayon kung pagkukumparahin yung pagkatao po ninyo at kung ano yung kaya ninyong gawin dito sa buong probinsya ng Cagayan, napakalayo naman talaga, sir, kung ikukumpara dun sa mga nakakalaban po ninyo sa posisyon ngayon, Manong Egay.
Ah, alam mo, hindi ko minamaliit ang mga kasama ko. May kagalingan din sila, may kasipagan. Pero ito yung masasabi ko, uh, kung ano man ang binibigay nila galing sa D S W D, tanggapin ninyo po para sa inyo yan. Kung ano man ang galing sa akin, yan ay taos puso kong binibigay sa inyo. Tanggapin nyo rin. Kung sino ang tingin nyo ang nararapat, siya ang iboto nyo. Kung ako hindi ang nararapat, huwag nyo akong iboto, okay lang po sa akin. Pero itong masasabi ko sa inyo, may plataforma kami, magbibigay ng employment, uh, walang corruption ng gobyerno, gagamitin ang uh, pondo ng probinsya ng Cagayan sa papaigi ng buhay ng mga magsasaka at mangingisda at mga walang trabaho para sila ay umangat naman sa buhay at alagaan ng mga kinabukasan ng mga bata at pahabain ang buhay ng mga matatanda. Yan po ang plataforma ng One Cagayan. Yan po ay gagawin ko katulad ng aking ginawa sa mga binigay na responsibilidad sa akin ng ating bansa. Lahat po ng pinanggalingan kong responsibilidad, Mount Pinatubo, Task Force, Task Force Mindanao Bombing, Negros uh, Island Commander, Metro Manila Commander, Anti-Illegal Drug Commander, Anti-Kidnapping Task Force Commander sa buong Pilipinas. Mayroon akong Presidential Award po sa lahat na yon. Kaya doon nyo po makikita pag may binigay sa akin na responsibilidad ng ating pamahalaan, ng ating mga tao, ng ating Panginoon, ay binibigay ko po buhos ang buhay ko po. So yun na lang ang masasabi ko dahil kayo din ang magiging best niyan po kung totoo yan. Kung alam nyo gumamit ng Google, i-Google nyo po yun mga sinasabi ko para malaman nyo kung nagawa ko o hindi po.